Shoutout tayo mga idol kay Enrique Maneques, Charlene Gumansing, Jasmine Labalan, Frozen Heart, Alberto Gittes Jopin Junior, Abby Acosta, Justin Charles Reyes, at kay Pinoy Shocking Stories. Maraming salamat sa iyong suporta mga idol. Nasa labas na ng rest house ang tatlong antinggero, si Marco, Lucas at Simon, habang ang apat na kasama nila naghihintay doon sa unahan sa kanilang sasakyan. Nakikiramdam muna si Arturo at Lucila. Sabi ni Lucila, "Ano na ang plano mo ngayon, Arturo?" Sagot naman ni Arturo, "Lalabas ako, Lucila. Ikaw na muna ang bahala dito. Bantayan mo si Bibi Arthur." Pero paglingon nila doon sa kakahuyan, nawala na ang tatlo. Kaya agad na lumabas si Arturo ng bahay at nakikiramdam habang minamasdan ang paligid. At biglang may naririnig siyang iilang putok ang umaalingawngaw sa gitna ng kadiliman at katahimikan sa lugar na yon. Agad na tumalon si Arturo at nagtago doon sa puno. At ilang sandali, may nakita siyang tatlong sasakyan ang papunta sa bahay. Nakilala niya agad ang sasakyan. Pamamay-ari ito ni Kapitan Lando. Lumabas na si Arturo nang makarating na ang sinasakyan ng kapitan doon sa bahay. Agad na bumaba ito at lumapit kay Arturo. Tanong agad nito, "Kumusta kayo dito? Kanina, nang papauwi na kami, nakasalubong namin ang isa sa mga sasakyan ni Don Manuel at alam kong dito yon papunta. Kaya bumalik agad kami. At tama nga ang hinala ko. Naabutan pa namin doon sa kakahuyan ang sinasakyan nila." Sagot naman ni Arturo, "Nasundan kami dito, Kapitan. Sila na ang sinasabi mong aswang slayer."
Sagot naman ng kapitan, kumikilos na sila. Wala na tayong magagawa pa. Kailangan na bigyan kita dito ng makakasama mo. At huwag kang mag-alala. Mapagkakatiwalaan itong mga tauhan ko. Tinawagan ko na sa mayor. Mag-uusap pa kami bukas ng umaga. At bukas din, pagkagaling ko kay mayor, dadaanan ko si Lucas, isa ding albularyo. Kailangan natin ng kasama na marunong din sa mga orasyon. Malalakas din ang mga kalaban natin. Alam kong kakaiba ka at malakas. Pero paano kung aalis ka? Paano na ang asawa at anak mo ngayong natuntun agad ng mga kalaban ang lugar dito? Napaisip si Arturo. Tama ang kapitan. Paano kung may lakad siya? Oo, may alam si Lucila sa mga orasyon, buhay na salita at dasal. Pero malakas ang kalaban. Baka mapahamak pa ang kanyang mag-ina. Kaya sabi ni Arturo, "Sige kapitan, payag ako sa mungkahi mo at mga plano mo. Basta siguraduhin mo na lang na mapagkakatiwalaan ang mga tauhan mo." Pumasok na sa loob si Arturo. Umalis na din si Kapitan Lando at nagpaiwan ang labing dalawang tauhan nito. Sila muna ang makakasama ni Arturo sa gabing ito. Kaya nakatulog na rin ng mapanatag sina Arturo at Lucila. Kinabukasan, maagang nagising sina Arturo at Lucila. Maaga silang naghanda ng agahan para sa kanila at sa mga tauhan ng kapitan. Tumulong din naman ang iba sa kanila, habang ang iba naman ay nagbabantay pa rin sa labas. Pagkatapos kumain, hinihintay na lang nila ang pagdating ng kapitan para makapagplano na. At makalipas lamang ang dalawang oras, dumating na ang kapitan. Pumasok agad ito sa loob ng bahay kasama ang isang matanda at binata at kinakausap agad si Arturo. Nasa sala na sila at nag-uusap na. Kailangan na nilang makapagplano agad. Ipinakilala din ng kapitan ang kanyang dalawang kasama kay Arturo. Ito ay sina Tatay Lucas at ang pamangkin na si Samuel, Albularyo at Antinggero.
At pagkatapos, sinimulan na nila ang mga plano. Nagkausap na rin ang kapitan at ang mayor. Ang gusto daw ng mayor na makausap ng personal itong si Arturo para makilala din niya at pag-usapan na rin ang kanilang mga plano. Sabi ng kapitan, kailangan na lang ng ebidensya. Matibay na ebidensya na magdidiin sa magkakapatid. At ito ang trabahuin ni Arturo. Sabi ni Arturo, ngayong gabi, simulan na niya ang mangulikta ng mga ebidensya sa kalaban. Sa isip ni Arturo, na simulan na niya ito. Dapat ay tapusin din niya. Hindi niya obligasyon ang lugar at mga tao sa lugar dito. Pero dahil sa kabutihan na taglay at malasakit sa kapwa, kahit buhay ay isusugal ni Arturo para makatulong lamang. Umuwi na ang kapitan. Nagpaiwan na din sina Tay Lucas at Samuel at ang walong tauhan ng kapitan. Ang mga ito na muna ang makakasama ni Arturo di sa safe house. Nag-uusap na din sina Arturo at Tay Lucas. Ramdam din niya ang mga karga nito, pati na yung Samuel. Sabi ni Arturo na gusto niyang mag-iisa lang siya sa mga lakad na gagawin. Sila Samuel at Lucas lang ang magsilbing tagabantay dito sa safe house kung sakaling aatake ang mga sinasabing aswang slayer. Alam ni Arturo na hinahunting na talaga siya ng mga ito. Pagsapit ng gabi, naghahanda na si Arturo. Alas otso pa lang ay paalis na siya ng safe house. Papunta na siya ngayon sa isa sa mga pamamay-ari na gusali ng Don. Dito daw ginagawa ang mga droga na nagsusupply sa buong syudad. Malaking ebidensya ito kapag nakuha ito ni Arturo. Habang sa safe house naman, nakabantay na ang walong tauhan ng kapitan. Si Tay Lucas naman at Samuel nasa sala lang at nakikiramdam sa paligid. Mabilis na tumatakbo ngayon si Arturo, saka tumatalon sa mga puno. At makalipas lamang ang isang oras, nasa puno na si Arturo at nakamasid sa isang tagong gusali. Napapalibutan ito ng mga matataas na pader at may barbed wire din sa itaas.
At nagkalat din ang mga tauhan na nakabantay sa gusali. Nagmasid-masid muna sa paligid si Arturo at nag-iisip ng paraan. Alas onse pa ng gabi ang usapan nila ni Kapitan. Kailangang kumilos na siya pagsapit ng alas diyes para pagdating nila Kapitan, mangunguha na lang ang mga ito ng ebidensya. Nagmanman muna sa paligid si Arturo. Nag-iisip siya kung paano niya mapatumba ang lahat na nasa loob sa mabilis na paraan. Baka may makatakas pa. Uunahin niya ang loob doon sa paggawaan ng mga droga bago ang labas. At pagsapit ng alas diyes ng gabi, tumalon na si Arturo doon sa likod ng gusali at nagtago sa mga halaman na nandoon. Pagkatapos, tumalon ito sa puno na nasa gilid ng gusali at mabilis na pumasok sa isang nakabukas na bintana. Nagulat ang tatlong tao na nasa kwarto sa biglang pagdating ni Arturo. Tumalon kaagad si Arturo doon sa tatlo at mabilis na pinagsasapak ang mga ito. Agad naman na nawala ng malay ang tatlo at inihiga ito ni Arturo doon sa kama na magkakatabi. Lumabas ng kwarto si Arturo at maingat ang mga galaw at hinahanap niya ang laboratory kung saan ginagawa ang mga droga. Nang may makita siyang paparating na dalawa na nakasuot ng puting damit at nakamask, agad na nagtago si Arturo. At nang matapat ito sa pinagtataguan niya, sinipa niya kaagad ang isa doon sa sikmura at isang sapak naman sa mukha ng isa pa. Bumulagta agad ang dalawa sa sahig. Itinago ni Arturo ang dalawang katawan doon sa isang maliit na kwarto. Saka isinuot ang damit ng isa. Paglabas niya, agad na naglalakad siya pababa. Hindi na siya makilala dahil sa suot niyang puting damit na katulad din ng iba at nakamask din. Naglibot-libot siya sa buong gusali at nagmasid-masid hanggang sa makita na niya ang laboratory. Nasa pangalawang palapag pala ito ng gusali. Papasok na sana siya pero tinatawag siya nung nakabantay na may hawak na baril.
Paglingon ni Arturo, papunta na sa kanya ang tatlong ito. Sabi nung isa, "Huy, ikaw, saan ka pupunta? Bawal ka dyan, di ba? Hindi dyan ang trabaho mo." At nang makalapit na ang mga ito, tiningnan nito si Arturo, saka sabi nung isa, "Tanggalin mo nga ang mask mo." Nakatitig lang si Arturo sa tatlo. Kaya sabi uli nung isa, "Huy, bingi ka ba? Sabi na tanggalin mo ang iyong suot na mask." Sagot naman ni Arturo, "Kung ayaw ko, ano ang gagawin nyo?" Tuluyan na nagalit yung isa at akmang sasapakin na sana si Arturo. Pero napakabilis na sinipa niya ito at sa sobrang lakas, tumilapon ito doon sa dingding at agad na nawala ng malay. Nagulat din ang dalawa dahil nawala sa kanilang harapan si Arturo at naramdaman na lang nila ang tig-isang sapak sa kanilang mga panga. Bumulagta agad ang dalawa. Hinila ni Arturo ang tatlo at itinago sa isang tabi. Pagkatapos, agad na pumasok ito ng laboratory, saka inilak gamit ang baril ng isa. Pagkatapos, mabilis itong tumalon doon sa dalawang may hawak ng mga baril at pinagsasapak ang mga ito. Nagkagulo na sa loob, nagsisigawan at nagtatakbuhan. Agad naman na humarang si Arturo sa walong nagtatrabaho sa loob ng laboratory. Sabi ni Arturo, "Kung ayaw niyong mamatay, tumahimik na lang kayo at makikisama." Natahimik ang mga ito sa takot. Nanginginig ang kanilang mga katawan. Dahil kita nila kay Arturo ang mga matatalas at mahahabang mga kuko sa kamay. Ipinasok ni Arturo ang mga ito sa loob ng kwarto, saka itinali ang mga kamay at paa. At pagkatapos, isinilid sa sako ang lahat ng mga ebidensya sa loob ng laboratory, pati na ang mga droga. Tiningnan ni Arturo ang relo sa dingding at nakita niya na mag alas diyes trenta na ng gabi. Malapit na mag alas onse. Paparating na sila ni Kapitan. Kaya nagmamadaling lumabas siya ng laboratory para patumbahin na ang lahat na tao sa gusali na yon.
Pagkalabas niya, agad na nakasalubong niya ang limang mga nagtatrabaho sa gusali na yon. At nang makita si Arturo, napatulala ang mga ito ng kunti. At pagkatapos, agad na tumakbo papalayo. Pero napakabilis din na tumakbo si Arturo para habulin ang mga ito. Wala na siyang magagawa. Kailangang mapatulog niya agad ang lima bago pa makagawa ang mga ito ng anumang ingay. Pinagsasapak agad ang mga ito ni Arturo. At ilang segundo lang, bumulagta na ang lima sa sahig. Pero nakita na si Arturo ng dalawa pang nagbabantay doon at agad na pinagbabaril siya ng mga ito. Agad naman na tumakbo si Arturo hanggang sa mahawakan na niya ang dalawa. Pagkatapos, inihampas niya sa dingding ang ulo ng dalawa. Natumba agad ang mga ito at nawala ng malay.
Kung gusto ninyong maging isang Marky T V member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po.